Ako po, alam niyo po ako na galit po ako sa mga Marcos mula simula, kahit po kay Senator Imee. Ngunit nagpapasalamat tayo kay Senator Imee na ginawa niya ang isang matinding sakripisyo na ilaglag ang kapatid niya at sabihin ang katotohanan. Maraming salamat, Senator Imee.
Magandang gabi, no? Kasi ano yung next step, yun ang tinatanong eh. Ay dahil tayo peaceful, no? Hindi naman tayo gagaya sa Nepal na susunugin natin yung kung ano man. Iaakyat natin sa Supreme Court at ito yung mga Dumating yung mga
Dali lang, dali lang. Si Attorney Mel Magdamo, ang lawyer ng United People's Initiative, ang ating legal counsel.
Sige po, no, ayoko sana magsalita pero ganito po kasi, no, ang tanong, anong susunod na gagawin eh. Kasama yung mga magagaling na abogado na nandito si Levi, nandito si Miriam, no? Pupunta tayo sa Supreme Court, meron tayong ipa-file, no? Tapos ipapaalala natin sa Protector of the People. Sino yung Protector of the People? Alam niyo ba nung araw, nung 1986, ang sabi ng Protector of the People, nandun pa sa kabila, "My loyalty is to the Constitution and to the duties of my office." Sabi ng Chief of Staff Fidel Valdez Ramos. Nung sinabi niya, "My loyalty is to the Constitution," nagpalakpakan ang mga tao. Tapos yung kasunod na sinabi niya, "And to the duties of my office," hindi na narinig ng tao dahil sa lakas ng palakpakan. Ano nangyari kay Fidel Valdez Ramos? Naging president. Okay. Tapos, noong 2001, ang sabi ni Angelo Tomas Reyes, "In behalf of the 130,000 Armed Forces of the Philippines, I withdraw my support from this government of Joseph Estrada." Sinabi niya yan. Pero bago niya sinabi niyan, nagkonsulta siya, nag-survey siya sa 130,000 na kasundaluhan nun. Nung araw, 130,000 lang eh. At talagang, 80% din ang sinabing mag-withdraw ng support ka na. Ngayon po, gumagawa din tayo mga survey internally. At kung gustong basahin, pag-aralan ni yung nakaupong Protector of the People ngayon, kung gaano ba ka-accurate yung survey natin sa loob ng Armed Forces of the Philippines. Ang lumalabas 80% eh, ang pabor. Ngayon, kung may duda si pangalan ko na, no, si yung Protector of the People natin, kung nagdududa siya, di basahin niya yung methodology namin, paano namin na-reach yung 80% na. Baka ngayon 90 na, 90%, baka 95% na yung ano eh, yung mananawagan ng withdrawal of the support. Yung pag nag-withdraw ka ng support, hindi yan, ano yan, hindi yan labag sa batas.
Ano yan? Nasa loob ng saligang batas yan. Sa kaso ni Joseph Estrada versus Ombudsman na dinicide ng Supreme Court, sinabi ng Supreme Court, pag nag-withdraw ka ng support, hindi yan bawal, hindi yan sedition. May Supreme Court decision dyan. So, kung nanawagan tayo ng withdrawal of support, hindi yan labag sa batas. So, nirecord ko kanina talaga ano, walang seditious dyan. Kaya kung ayaw naman ni Brawner, no? Kung ayaw niya nag-withdraw ng support, edi mag-deposit na lang siya ng support. Kasi kung pag mag-withdraw ka, pwede ka rin mag-deposit. Oh, you withdraw support from, kasi kung mag-withdraw ka, bangkarote na, wala na siyang ma-withdraw eh. Zero balance na eh. Oh, pwede siya mag-deposit ng support. Ah, hindi. Kasi, mamili, I deposit my support in favor of tu, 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 tu. Bahala na kayo mag-isip kung sino yun. Pero, bakit People's Initiative? Sino ang iluluklok sa kapangyarihan pag People's Initiative? Kayo, kayo, hindi politiko, mga pangkaraniwang tao, tayong lahat. Yun po ang People's Initiative. Tayo ang iluluklok sa pwesto, hindi yung mga politiko. Yun lang po. Thank you very much.
Banat By!
Magandang gabi! Parang gusto kong kumanta. And now, the end is near. Nananawagan tayo sa ating mga kapulisan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil alam namin, makikinig kayo sa taong bayan. At alam namin na hindi kayo magsisilbi sa isang bangag na presidente. Kahit anong paliwanag ni Auntie Claire, hindi niya na ito maidi-deny dahil mismong kapatid niya na ang nagsabi na bangag ang kanyang kapatid, bangag ang ating presidente. Kaya ako'y nananawagan sa mga kapulisan na nakapaligid dito. Alam ko na kayo po ay sumusunod lamang sa utos ng inyong mga nasa taas. At kami po ay ganun din, nagpapasalamat sa inyo. Tayo ay kampi-kampi dito. Hindi ang gobyerno ang kaaway namin, kung hindi ang isang bangag na presidente. Kaya sana po sama-sama tayo. At ito'y ating panawagan. Bababa na yan! Bababa na yan! Bababa na yan! Yun lamang po, ako nagpapasalamat sa lahat ng organizer nito. Alam nyo, napakahirap po na mag-organize ng mga ganitong pagtitipon dahil alam nyo naman, kaliwat kanan ang pananakot ng gobyerno. Kaliwat kanan ang demanda. Tulad ko po, Kaliwat kanan ang demanda ko po, pero tanda lang natin, kahit ano pa yan, harapin natin yan. Kaya ako'y nagpapasalamat din sa ating mga husgado dahil tinitingnan nila ng tama. Dismiss na po ang kaso ko kay Trillanes. Dismiss na po ang kaso ko kay Torre. Yung apat na kaso ko kay Zaldy Co, ay, mukha namang madidismiss na rin dahil ayaw na umuwi. Isa na lang, kay Hontiveros na lang. Pero okay lang yan. Dahil alam naman natin, nasa katotohanan tayo, hindi tayo nagsisinungaling, hindi tayo gumagawa ng kwento, tayo'y para sa bayan lang at alam natin naman na madidismiss yan. Gayunpaman, tayo po'y nagpapasalamat sa lahat po ng mga kasama natin dito, lalong-lalo na sa mga retired general. Napakahirap po sa kanilang tumayo dahil siguradong kaliwat kanan ang pag-uusig sa kanila, pero nanindigan sila sa ating bayan. Alam niyo po, eto lamang po pag pinapanood natin yung mga history na movie natin sa Pilipinas. Di ba ho, nakita natin ang pinagdaanan ng mga bayani natin. Ngayon po, napakahirap maghanap ng bayani. At dahil ngayon, na ginawa na po, ako po, alam niyo po ako na galit po ako sa mga Marcos mula simula, kahit po kay Senator Imee. Ngunit nagpapasalamat tayo kay Senator Imee na ginawa niya ang isang matinding sakripisyo na ilaglag ang kapatid niya at sabihin ang katotohanan. Maraming salamat, Senator Imee. Para sa bayan, tuloy-tuloy natin itong ipaglaban. Alam niyo po, lagi niyo lang tatandaan at huwag kakalimutan. Sabi nga nila, yung pag-amin daw ni Zaldy Co ay timing, tiniming daw ni Zaldy Co. Hindi po ako naniniwala doon. Ang nag-timing po nito ay walang iba kung hindi ang Panginoon. Nagsalita si Marcos na 5,500 ang flood control project na success niya. Kinabukasan, binagyo at bumuha. Panginoon na po ang naggigising sa bawat Pilipino. Kaya nga po, patuloy tayo. Humihingi ako sa inyo ng isang bagay lang. Mapayapa at legal na paraan. Dahil sabi nga nila, sinisisi nilang Iglesia ni Cristo. Bakit daw kasi nyo niluklok? Bakit nyo pinayagan itong si Marcos na matungtong sa pagiging presidente? Nakalimutan po ata nila ang Romans 13 verse 1 na nagsasabing, submit to the authority that in all authority, it comes from God.
Ang Diyos po ang nagluklok kay Marcos. Ngunit, hindi kasalanan ng INC o tayong mga nabudol o kung sino man at lalong-lalo na ng Panginoon kung ang isang tao ay naging korap. Ang tawag doon, free will. Malayang pumili si Marcos na kesa pagsilbihan kayo at tayo, nagnakaw siya sa ating bayan. Kasalanan niya ito, hindi kasalanan ng mga bumoto. Nagtiwala tayo sa kanya, hindi niya tinupad ito. Kaya napapanahon na para bumaba si Marcos. <clears throat> Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po.